Utang na loob ba ng mga anak na mag-alaga sa kanilang mga magulang? Yan ang mainit na pinag-uusapan ngayon, ang tungkulin ng isang anak sa kanyang mga magulang. Para sa iba, ito ay pagtatanaw ng utang na loob at sabi naman ng iba ay obligasyon ito ng mga anak sa kanilang magulang. Ano opinyon nyo rito, mga kasagpa? Hindi naman dapat ito bigyan ng opinyon bilang isang anak, alam natin kung ano ang responsibilidad natin sa ating magulang. Sobra silang nagsakrispyo sa atin noon panahong tayo ang may kailangan ng tulong, sobra hirap mawala ng magulang kaya nga habang kasama nyo pa sila ibigay nyo ang buong pagmamahal sa kanila. Sa Panginoon iba, kung tumulong ka o nagbibigay, dahil mahal mo ang Diyos at mahal mo mga magulang mo, hindi napipilitan, hindi obligasyon, hindi dahil kailangan. Ito ay maluwag sa kalooban na ginagawa natin, tumulong ng may kagalakan ang puso. At ang Diyos ang magbibigay ganti sa anak na yun. two Corinthians nine is to seven. Obligado natin mga anak alagaan mga magulang s pagtanda nila, hind dahil s utang na loob lang. Kung iisipin mo sakripisyo nila di na mabilang bilang anak, hanggat kaya natin alagaan aljon, neng nangwong sinasabi pang iba. Obligasyon o responsibilidad bilang anak ang alagaan ang kanyang mga magulang king sila'y matanda na tungkulin ng bawat anak ang kanilang katandaan deal vla na klanang spot na kakayahan, deal en sa kinan na ang nailang mga pangangatawan, pagmamahal din sa magulang ang pag-aalaga sa nila. Kaya maraming bata ngayon na nagsasabing di nila obligation magulang nila sa mga ganitong tanong, gusto pang igaya sa ibang bansa ang ugali ng mga bata na walang paki sa mga magulang. Buti sana kung may sapat na suporta ang gobyerno para sa mga senior, gamot pa nga lang ng mga matanda kulang po. Magulang mo alagaan mo simple lang, hindi utang na loob yun, dapat kusa alagaan mo magulang mo yun, hindi ibang tao mag-aalaga sa kanila. Nako, kung mabait kang anak, hindi isyu yan. Kay obligasyon, kay utang n loob man yan, papahalagahan mo magulang mo, lalo na kung pinahahalagahan kay rin ito noon bata ka pa. Suklian mo rin ang mga sakripisyo nila sa iyo. Mahalin mo sila, upang mamahalin kay rin ng maging mga anak mo, pagdating ng panahon. Sa akin lang, kung mahal mo ang tatay at nanay mo, kailangan tumano tayo ng utang na loob sa panahon tayo ay pinagbubuntis pa at hanggang lumabas at inalagaan at minahal at tinuruan magsalita at maglakad. Lalo na kung sila ay wala ng kakayahang maglakad at nagkasakit na dahil sa katandaan nila. Lalong-lalo na kung ang atong tatay at nanay ay hamak na mahihirap lang at walang kakayahang magbayad ng tagapag-alaga sa kanila.
Kung sa ibang mayamang tao kayang-kaya nila magbayad at magsahod ng tagapangala ng kanilang tatay at nanay, pero tayong mahihirap kusa nating alagaan at tumano ng utang na loob at pagmahal habang may natirang maikling buhay pa sila. Ako bilang isang ina ayoko mang pabigat sa mga anak ko pag tumanda na kami ng papa nila. Bonus na po sa amin kung sila po ay mamahalin at alagaan kami pingandi na enman kaya. At ak bilang isang anak pingdi na kaya ng nanay Q aalagaan Q siyagang S huli ng buhay niya hindi dol sa obligasyon hindi dol mahal Q nanay Q kaut a niya skinoyan cake maingay ak sa mga ang Q. Chong mga magulang ay hindi obligasyon ng mga ang enten kaut pamidmi chong skripisyo es kanla ng kla ay bata pa cake obligasyon enten on es kanla, pro ens kanila en on king es pigtanda enten ay kakalinggan enla hanggang huli. Hindi po, but obligation enten bilang mga anak na arugain kla sa snilang pigtanda. Lalo en kung di en nila kya asikasohin ang nilang sarili bilang mamahal at sacrifices nila upang empolako tayo ng mayos. Okay lanang sa akin na wag alagaan ng mga anak pag tumanda ako, mahalaga na palaki ko sila ng maayos at mabuting tao. Tulad ng inalagaan kay ng mulang munong bitekapa, di pot tumano kay ng utang en loob es nila, obligasyon mong suklian ang nilang ping-aalaga at pijimal, M H A L N at A L G A A N ang M G U L A N G heart. Meron kasing mga magulang na pinabayaan ang kanilang mga anak at hindi nagsusustento ang ama dahil iniwan sila, pagtanda ng ama kanino siya magpapaalaga? Sa mga anak na iniwan niya at pinabayaan. Sagot po kayo. Obligasyon ng ina ang lot pro sa ning anak pro sa kaibutihan at kinhawahan en mapabuti kla, dot kla en bahala kung pabayaan inaman nila ang magulang nila pagdating es pagtanda en hindi en kiyang kumilos obligasyon ng ina ang lot pro sa ning anak pro sa kaibutihan at kinhawahan en mapabuti sila. Bahala kung pabayaan inaman nila ang magulang nila pagdating es pagtanda en hindi en kiyang kumilos. Bilbilang mabuting anak, utang natin ang buhay natin sa kanila, marapat lamang na alagaan ang magulang, pero kung masamang anak ka di mo magagawa kaya may magulang naghirap dahil walang anak nag-alaga, para sa akin depende talaga sa anak. Depende rin sa magulang paano niya alagaan at disiplinahin anak niya, paano magtanim ng pag-ibig sa anak at dala-dala nila gang paglaki ang mabuting anak, utang natin ang buhay natin sa kanila, marapat lamang na alagaan ang mag.